Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangang alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala. Panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwedeng kaharapin. Ito ang NBI, Nako! Bawal ito. Ang mga dapat abangan sa NBI, Nako! Bawal ito. Ano ang pananagutan sa batas ng magulang na hindi nagbibigay ng sustento sa anak? Ilegal na nakikikonekta ng kuryente o jumper, bawal yan. Mga namemeke ng pirma, pwedeng makulong at magmulta. Paninigarilyo sa pampublikong lugar, pwedeng makasuhan. Ginamit ang pictures mo o video mo nang walang paalam, ano ang pwedeng ireklamo? Employer na hindi nagbibigay ng tamang payslip, lagot sa batas. Ang lahat ng yan sa NBI, nako, bawal ito. Hindi madali ang buhay may asawa, lalong hindi madali ang pagiging isang magulang. Kaya naman bilang isang parent, kailangan gawin lahat para maibigay ang pangangailangan ng mga anak. Pero paano kung ang anak mo hindi sinusustentuhan ng magulang? Ano ang kaparusahan? Panoorin ang video na ito. Ayaw suportahan ng magulang mo ang iyong pag-aaral dahil hindi ka na minor de edad? Nako! Bawal ito. Ang makatapos ng pag-aaral na nga siguro ang pinaka-greatest achievement ng mga tao worldwide. Ngunit paano kung hindi ka na makapag-aral dahil ayaw kang suportahan ng mga magulang mo o guardian mo? Alam nyo bang labag sa batas ito? Ayon sa Family Code, ang mga magulang ay dapat magbigay ng suporta sa kanilang mga anak. Minor de edad man o hindi, ang kanilang edukasyon ay kanilang obligasyon. Kabilang dito ang suporta sa tirahan, damit, transportasyon at medikal na pangangailangan. Kadalasan, natatapos ang suporta sa anak kapag tumungtong na ito sa wastong edad. Ngunit nakasaad sa Article 194 ng Family Code, ang sakop ng edukasyon na kailangang suportahan ng mga magulang ay ang pag-aaral ng isang propesyon, kalakalan o bokasyon, Kahit hindi na minor de edad ang anak, kasama nga sa family planning ang pagbibigay ng edukasyon sa mga anak. Kaya accept the reality na ang edukasyon nila ay isa sa inyong mga priority. Kaya naman Mr. at Mrs., ang obligasyon sa anak ay huwag niyong takasan. Di ba sabi nga nila, ang edukasyon ay ang hindi mananakaw na kayamanan. Kaya bilang magulang, ipadama sa inyong mga anak na sila ay suportado. Baka masabihan kayo ng, "Nako, bawal ito." Kasama nga sa pagpaplano ng pamilya ay ang pagbibigay ng pangunahing pangangailangan ng mga anak, gaya ng masusustansyang pagkain, maayos na pananamit, at maayos na tahanan, edukasyon at iba pa. Tandaan, ang pagiging magulang ay walang hangganan.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Talaga namang halos lahat ng bilihin, mga produkto at serbisyo ay nagmamahalan, lalo na ang kuryente. Kaya naman iba't ibang tipid tips ang ginagawa ng ilan nating kababayan. Ang iba naman, para makatipid sa kuryente, illegal na nakikikonekta sa kapitbahay o yung tinatawag natin na jumper ng kuryente. Siguradong makukuryente sila kapag narinig at napanood nila ang parusang pwedeng kaharapin. Illegal na koneksyon ng kuryente. Nako, bawal ito. Kinakailangan talagang magtipid dahil maraming bayarin at sa mahal na mga bilihin ngayon. Ilan yan sa mga dahilan kung bakit naiisip nating makihati o makikabit sa linya ng ating kapitbahay. Ngunit lingid sa kaalaman ng iba, may katumbas itong kaparusahan ayon sa Republic Act No. 7832 o ang Anti-Electricity Pilferage Act of 1994. Ang mapatunayan nagkasala ay maaaring makulong ng hanggang 12 taon at magmulta ng hanggang 20,000 piso. Maaari ring mapatawan ng iba pang kaparusahan ang nagkasala, depende sa pasya ng hukuman. Ang nagkasala ay bibigyan din ng differential billing upang mapunan ang mga kulang na bayarin sa kuryente. Mayroong karampatang parusa rin ang mga magnanakaw ng mga linya o materyales. Maaari silang mabilanggo ng hanggang 12 taon at magmulta ng hanggang 100,000 piso. Maging patas dapat tayo sa anumang aspeto para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Kung isa ka sa mga illegal na nakikikabit ng kuryente, humanda ka na sa parusa at multa.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Napakahalaga ng pirma ng isang tao. Kaya naman hindi ito pwedeng gayahin ng kung sino-sino. Ano naman ang kaparusahan kapag pineke ang pirma mo? Panoorin ang video na ito. Isa ka ba sa mga namimeke ng pirma? Nako! Bawal ito. Napakahalaga ng signature ng isang tao. Mayroong iba't ibang klase ng stroke at laki nito. Ngunit may mga pagkakataon na ginagamit ito sa mga unauthorized purposes. Kung ikaw ay isang public officer, public employee o notary public, at ikaw ay nameke o nanggaya ng pirma, maaaring managot sa Article 171 ng Revised Penal Code. Binigyang diin dito ang falsification, ang pag-counterfeit at panggagaya ng signature o handwriting. Kung ikaw naman ay hindi public officer, maaari ring i-consider ito kung ang falsification ay ginawa sa mga sumusunod. Una, sa public official or commercial document. Pangalawa, kung ang falsification ay ginawa sa isang private document at sinadyang pumerwisyo ng tao. Ang sino mang lalabag dito ay papatawan ng prison mayor o pagkakakulong ng hanggang 12 taon at pagmumultahin ng hindi hihigit sa 5,000 piso. Baka nang dahil lang sa pirma, mapunta ka sa loob ng selda. Kaya huwag nang tangkain pa para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Kaya naman tandaan, huwag na huwag kang manggagaya ng pirma.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Malaking banta talaga sa kalusugan ng tao ang usok mula sa sigarilyo. Mas malala naman ang epekto sa mga second-hand smoker o yung mga nakakalanghap lang ng usok nito. Kaya naman mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo sa pampublikong lugar. Ano ang kaparusahan? Panoorin ang video na ito. Paninigarilyo sa pampublikong lugar? Nako! Bawal ito!
Kahit saan ka magpunta, may naninigarilyo kang makikita. Kaya ingat-ingat dahil baka maging second-hand smoker ka pa. Noong taong 2017, nilagda ni former President Duterte ang Executive Order 26 o ang pagbabawal sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Halimbawa nito ay sa loob at labas ng mga ospital, eskwelahan, terminal o sa mga kainan. Ang parusa sa paglabag sa Executive Order 26 ay iaayon sa Section 32 ng Republic Act 9211 o ang Tobacco Regulation Act of 2003. Ang nagkasala ay pagmumultahin ng mula 500 hanggang 10,000 piso, maaari ring bawiin ang permit at license sa mga nag-ooperate ng business. Ipinagbabawal din ang pagbebenta, pagbibigay at pagbili ng sigarilyo sa mga minor de edad. Magmumulta ng hindi bababa sa 5,000 piso at maaring makulong ng hindi hihigit sa 30 araw ang sinumang lalabag. Hindi madaling ihinto ang nakasanayang bisyo, pero siguro oras na para humanap ng ibang mapaglilibangan. Maging disiplinado para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!" Kaya kung ayaw mo magkasakit ang mga nasa paligid mo, lalo na ang mga taong mahalaga sa'yo, itigil na ang paninigarilyo sa publiko.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito! Mga balitang scoop exclusive! Mga balitang nangyayari pa at gusto mong malaman kung ano na ang latest scoop. Mga balitang hindi mo dapat bitawan at kailangan ng tutok. Mababalitaan lahat, hagip lahat sa DWIZ News Scoop! Naka-live sa Aliw 23 Free TV. Naka-live din sa DWIZ News. Naka-live din online. DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Samahan ang buong puwersa ng DWIZ News and Research Team sa paggalugad sa buong bansa at buong mundo ng balita at impormasyon. DWIZ News Scoop! Maki-Scoop 4 p.m. Monday to Friday. Kasama si Dennis Antenor Jr. DWIZ News Scoop! Bahagi pa rin ng inaabangan tuwing hapon sa DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ang mga Pinoy mahilig sa photography at selfie. Picture dito, picture doon. Pero paano kung mayroong natuwa sa'yo at ipinost at ginamit ang iyong litrato nang walang pahintulot mo? Pwede ba silang managot sa batas? Panoorin ang video na ito. Iligal na ginamit ang iyong pictures? Nako! Bawal ito. Mayroon bang nagpicture sa anak mo dahil sa kakyutan nito? Ang sabi ay natuwa lang daw, kaya pumayag ka siguro. Pero paano kung isang araw makita mo ang picture ng anak mo na ginagamit online? At ito'y ginagamit sa ibang paraan na hindi nyo naman napag-usapan. Alam nyo bang labag sa batas yan? Nakasaad sa Data Privacy Act, maaari lang gamitin ang litrato ng isang subject kung saan niya lang ito partikular na pinahintulutang gamitin. Sa oras na ito ay gamitin sa ibang paraan na taliwas sa inyong pinag-usapan. Ito ay maikukonsidera bilang processing of personal information for unauthorized purpose. Ayon sa Article 28 ng Data Privacy Act, ang sinumang lumabag ay maaaring makulong ng 1 hanggang 5 taon at pagmumultahin ng 500,000 piso hanggang 1 milyong piso. Kaya next time, ingat-ingat sa pagkuha ng litrato ng ibang tao. Siguraduhin mayroong pahintulot bago gamitin ito para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Kaya huwag basta-basta gagamit ng litrato ng iba nang walang pahintulot nila. Baka mamaya maereklamo ka pa.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
Nako, hindi ba nagbibigay ng tama at maayos na payslip ang employer mo? Pwede mo ba silang ireklamo sa Department of Labor and Employment? Panoorin ang video na ito. Sulat kamay na payslip? Nako! Bawal ito! Hindi lang pera ang inaabangan tuwing sweldo, kundi pati na rin ang payslip. Dahil bukod sa karapatan ito ng bawat empleyado, kailangan nilang malaman kung magkano ang kanilang kinita. Pero paano kung ang iniabot sa iyong payslip ay para lang isang scratch paper at doon inilista ang iyong kinita? Alam nyo bang labag sa batas ito? Ayon sa Book 3, Rule 10, Section 6 ng Omnibus Rules Implementing the Labor Code, ang bawat employer ay kinakailangang magbigay sa kanilang mga empleyado ng maayos at malinaw na payslip. At dapat ito ay naglalaman ng mga sumusunod na detalye. Bilang ng araw na sakop ng payslip, rate of pay, kada oras, araw, linggo o kada buwan. Sahod para sa regular work, pati na rin ang overtime work, mga binabawas sa sweldo at ang halaga ng sahod ng empleyado. Kaya sa mga employers dyan, ang payslip ay hindi parang listahan ng utang. Para saan pa ang printer kung kayo ay manghihinayang? Dapat palaging magbigay ng payslip na maayos at kumpleto para hindi kayo masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"
O, ayan ha, be professional naman. Magbigay ng tama at maayos na payslip para hindi ka masabihan ng, nako, bawal ito.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali, may katumbas na kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, bawal ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, bawal ito.